What's up mga boards? Isang mapagpalang araw at salamat muli sa, may, sa pagdalaw. So may gala tayo ngayon. Kaso umuulan. Today is September twenty-three, twenty twenty-three. So, yan. Yan, naka-tricycle ako. Yan yung bayo ko. Uulan. Pero gumala <laughs> tayo. Biglaan lang mga boards. So, maya maya, hindi na ba saan ako, saan kami papunta. Okay, so try, naka-tricycle. On the way to may sa punta kami ng mall, pero maya nyo na malaman kung saan mall kami pupunta. Okay? Ah, uh, ngayon, walang walang bagyo, walang bagyo mga boards. Um, hindi ko lang alam kung habagat pa rin or what. So, keep safe kayo lagi dahil meron, hindi ko alam kung naka-lift pa rin yung or naka-activate pa rin yung smog alert galing sa Taal or what. Yan, so lumalakas yung ulan. Pero malapit, mukhang malapit na kami, okay? Kaya dagdagan ko. Dikit natin. Ayan na. Nandito na kami mga boards, malapit na. So kung pamilya. Lakas ng ulan dito. <laughs> Okay ka lang ba dyan? Dapat dala mo yung bota mo. Ayan. Kung pamilyar kayo sa Marikina, approaching na kami sa S M Marikina. O, di ba? Diskarte lang mga boards. Pwedeng mapunta yun, pwedeng makano yung tricycle dito. Kung taga Marikina kayo, diskarte lang kung alam nyo kung saan pupunta. Hindi kayo dadaan ng, kumbaga, makakadaan kayo ng Marcos Highway pero bahagyang bahagya lang, saglit na saglit lang. So ayan, zero visibility. Park, mag-park ka! Zero visibility, pero nandito ko. Nandito na tayo. So, ba't kami nandito? Yung uh, misis ko nasa loob na. Yung misis ko nasa loob na, nagpa-check up siya. So, sabi ko, uh, pagkatapos namin mag-grocery, sunduin namin siya. So, ayan. Pagkatapos lang din nila, nag-breakfast lang sila ng light. So, dito tayo. Uh, try natin, uh, hindi pala try. Uh, bibili tayo ng mga radyo para doon sa stepdad ko, dalawang piraso. Tapos, dito na rin kami siguro magbe-breakfast and or magba-brunch actually, okay? So, magpa-park muna tayo dito. Dagdagan ko mga boards pag nasa loob na kami. Ayun mga boards. Oh, nandito tayo ngayon. S M Marikina. Uh, anong oras na? Time check. Ah, uh, eleven twenty-one. So, pa-lunch na. So, hindi ko alam. Feeling ko masarap kumain sa may ano. May uno. Ay, wala nang uno. Oh my gosh, wala nang uno. Patay tayo dyan. Hindi ko alam kung saan kami kakain.
Nasa Waffle sila. Andito na ba sila? Dito ba sila? Hindi ko alam kung nandito yung asawa ko sa pamangkin ko. Ayan, sila! <laughs> Yay! <laughs> Hazel, yes!
Baby, sabi ng doktor, baby, sabi ng doktor, kaya tinanong.
Hannah Jessie, C B Borlagdan. Yes po. Ayun mga birds. So umuulan. Again, walang bagyo, pero umuulan. So ayan, nasa S M Marikina tayo. Vikings. Dami tayo nakapila. Anong oras pa lang ulit? eleven twenty-three. So pag gusto nyo pumunta rito, punta kayo dito ng pagbukas ng S M Marikina. Uh, Riverbanks. Mariki, uh, to, uh, ilog ng Marikina yan. Tapos papunta doon yung Pasipay, Kalindustria. So yan. So hopefully mamaya pag uwi namin, wala nang ulan. Right? So balikan tayo dito mga boards. Yeah. Serving walk-in number one. Reservation number one. Buti lang wala tayo dyan. Okay? So, bibili muna kami ng mga dapat namin bilhin, tapos kakain kami ng lunch. Okay? Okay mga boards, habang gumagala tayo, quick breakfast lang. Famous Belgian waffles dito sa S M Marikina. So, kain lang tayo ng uh, mabilis na breakfast, yan si ate. Tapos, saka tayo iikot. Hanap tayo ng ano, ng radyo. Okay? So yan. Maya-maya, dagdagan ulit natin. Para makainom tayo ng gamot, kaya tayo mag-breakfast. What's up mga boards? Dito pa rin kami. Nakabili na kami ng ano, radyo, dalawa. Ayan. So, Aston Coco Martin. So, may pinupuntahan yung asawa ko sa kami magla-lunch. Time check. Uy. twelve forty-one. So, yan. Dito pa rin tayo sa S M Marikina. Food court. Lunch lang kami, tapos uwi na. Pero ang problema, malakas nga yung ulan. Skechers na pala dito. Di ba? Skechers. Pen shop. Yan. Hindi ko lang alam kung saan kami kakain. So, sumusunod lang ako sa asawa ko. <laughs> Happy wife, happy life, sabi nila. Pamangkin ko yung isa. The new Cyber Zone.
<laughs> Okay. Sangyup masarap pala kami. Okay. Okay, dito tayo mga boards. Kain muna kami. Sangyup masarap pala yung kinikrave ng asawa ko. Sige, sige, mamaya mga boards. Ay mga boards. Hazel yes. Hannah Jessie C B Borlagdan. Hazel yes, Hannah Jessie C B Borlagdan. Tapos, ayan si Dante Borlagdan. <laughs> At ito yung view ko. <laughs> Nilagay ako sa gilid nitong mga to. Umuulan pa rin sa labas, grabe, hindi tumitigil. O, kain muna kami. Tignan natin mamaya kung ano mangyayari, ha? Brought to you by Sangyup Masarap. Mamaya, pag may, may laman na yan.
Ayoko, mas gusto ko na lang sa
Ayan,
Ganda-ganda nga dito eh.
Maganda nga view dito. Pero sa atin kaya umuulan. Parang dito lang umuulan. Ang labas natin to, wala namang ulan.
Hmm, tapos iba naman ang buhok niya doon.
Itaas mo, Hana. Konti lang yan.
Ayan mga boards. So umihi lang kami. Tapos kami kumain. <clears throat> Time check. two thirty-five. Ayan. Hindi ko alam kung nasan yung misis ko, pero lalakad muna kami. Siyempre, alam nyo naman na everyday, nagti ten thousand steps tayo. So, parang naka four thousand na yata ako ngayon. Lakad muna tayo, pababa tayo ng kinain bago tayo umuwi. Okay? Tutulo. Tulo oh. Tumutulo po. Tumutulo po. Oh, ayan oh.
Dudulas. Step lang.
May ano, may tulo din doon oh. Kaya nagsisinop.
Kaya nga, samsung eh. Kasi naman tulo to.
Hindi, hindi kaya?
Baka yung inakyat ni D F na tulo eh. <laughs> Kaya namatay.
Ay, traffic pa rin mga boards.
Ay, takto. Ano dyan?
Yung pa, ganun lang yung traffic eh. Papuntang Cubao lang oh. Moving yung kabila eh.
Kaya nga.
Hindi kaya?
Sikat ko dyan, no? Pag gumulong ka.
So, ano to? Pita? Sarap magkape ngayon. Ngayon, masarap magkape. Amoy. Amoy sangyupsal ako mga boards. <laughs>
May
Ito kasi tayo allowed mag-video, sir.
Ah,
Kailangan po kung gusto niyo mag-video, kailangan po
uh, okay. Sige, sige. I-off ko na lang. Thank you. Bawal daw mag-video mga boards. Lakad na lang tayo. Ayun mga boards. So, pinagbawalan tayo mag-video sa loob ng S M. Pero ngayon, pauwi na tayo. At uh, tingnan lang natin yung traffic. Pero coming from to you live, ito, aakyatin natin to. <laughs> Yan, ang pinakamasaklap na pagdadaanan nyo pag nandito kayo sa S M Marikina, itong paakyat na to. <laughs> Kaya-kaya ng barako. No?
Kaya. Ah, yung video, pababa.
Yun, no? Grabe, inakyat na, no? Diba? So, coming from you live from S M. Oh, nandito na pala yung Popeyes. Baby, may Popeyes pala dito eh.
Hindi nga sila kumain na hagal.
Hey, so coming from you from S M Marikina mga boards. Yan. So,
Ay, wow! <laughs> Traffic!
tingnan natin yung traffic ha. Silipin natin yung traffic na malupet. Okay, mga traffic daw sa EDSA. Pero pag niyo, pansinin niyo, doon sa kabila, moving siya, yung papuntang EDSA, papuntang Cubao ang traffic. Good luck sa atin lahat.
Hindi, maiksi lang naman to dyan.
Yeah.
Hanggang dyan lang kami.
Grabe yung traffic. Haba. Ito yung ilog. Ay, sorry. Dito, ba't na sumigil na yung ulan? Lumalakas, no? Ayan ang mga boards. Ang lakas ng ulan. Nakita nyo naman, di ba? Pero yan. So, ang daan lang namin nito, bababa kami doon. Doon, sa Riverbanks. Ayun, nandiyan, no? Bubunuin lang namin yung kaperanggot na traffic na to. Tapos, bababa din kami ng Riverbanks. Sabi niyo, dapat may narada na natin doon, eh, no?
<laughs> Layo lalakarin.
Nga lang, wala lalakarin mo.
Walang tatawiran ng putik-putik. Dito ka dadaan. Lalakad ka pa ganun.
Sana hindi na umulan.
Hindi na ulan.
Umaaraw pa, oh.
Maambon naman.
Ngayon natin totoo ang mga boards. Ayos mga boards, kalusot na kami. So good luck sa mga <laughs> maglalakbay papuntang Cubao, EDSA. <laughs> Ng ganitong oras, ang paggaling ngayon ng Masinag. Or ano, yan, traffic. Today is September twenty-three, twenty twenty-three. Dito, ayan. Okay naman dito. Traffic taas, yun, oh. Okay mga boards, uwi na kami. Ingat kayo lagi. God bless, keep safe, and uh, coming from Marikina Riverbanks na. Bye-bye mga boards. Ingat kayo lagi.